Ay. Hello guys, welcome to my channel guys. Nag-ano ako guys. Kakain ako ng K F C. Galing ako nagbayad ng internet ko. Tapos, ayan, ito yung K F C. Dito sa Jabriya lang guys. Dito lang sa Jabriya. Nag-ano ako. Kakain ako ng kanin. Nagutom ako eh. Para pag uwi ko mamaya, matulog na lang ako diretso. Kain na lang ako diretso. Malaki walang katao-tao dito guys. Tapos na ako nagbayad ng internet. Nagutom ako sa kakalakad. Kakain muna ako para pag uwi ko matulog, makapagpahinga. Ah. Uh, you have seven up? Ayan, kakain na ako. Thank you. Dito ako sa pinaka last. Ito yung order. Nagsolo. Ayan, kain tayo. Nagugutom ako, hindi ako nagwala akong kain ng kanin. Ayan. Nagkanin ako. Ayan siya. Ah, ano to? Tinapay ata to eh. Nabubusog na ako nito. Ah, tinapay na wed, ano. Hindi ko ata to. Take out ko na lang siguro to. Take out ko na siguro yan. Hindi ko maubos siguro. Hindi ko alam. So guys, kain tayo. Kain. Nagugutom ako kasi naglalakad lang ako papuntang, nagbayad ako ng ano, internet. Kain tayo. Jollibee sana.
Hanap ako ng Jollibee, walang Jollibee. Sa McDonald's naman, parang hindi ako sure may ano. Hindi ako sure kung mayroong mayroong kanin. Gusto ko kumain ng kanin. Pag kumakain ako guys, paborito ko to. Ibang lasa yung ano nila. Hindi na ako pumunta ng city kasi ako lang mag-isa. Tapos wala naman akong sadyang puntahan doon. Wala akong bibilhin doon. Babayad lang ang internet. Mayroon naman dito sa amin. Hindi nga lang lalakad. Nilalakad ko na lang. Para hindi na ako makapunta ng city. Maganda kasi sa city guys kasi Masarap. Pero, mas masarap talaga yung plain rice. Okay na rin ko para hindi mapadami kain ng kanin. Kasi pag kumakain ako doon sa city, unlimited rice. Grabe ang kain ko kanin. Ang dami. Makadalawang plato ako. Ang tama nito pag uwi ko sa bahay. Lalakad lang ako eh. Ano na rin, yung kinain ko ma, tatad. Kinain ko matunaw. Itong umaga guys, hindi ako makapag-almusal. Kasi makulit yung matanda. Kulit siya ngayon kasi masakit kasi eh. Mainitin pati ang ulo. Lagi, lagi kami nag-aaway. Kaya minsan naaasar ako eh. Makapag-usap parang makina ka. Maintindihan ko naman kasi masakit siya eh. Hindi siya makatayo ng maayos. Pag ano, parang ang hirap. Hirap lagi araw-araw. Kontrol ka ng kontrol sa kanya. Sarap guys pag sa kuan ko. Yung Jollibee.
Busog na ako. Uwi ko kasi sa bahay guys, gugutumin. Kasi hindi ako nagsaing. Ngayon lang ako nakakain dito guys. Kasi pag lumalabas ako sa city, ako ako agad. Pero kung naghawali pala ako, may mga pagkain Pilipino din pala doon. Pero mainit na maglakad.
Bitbitin ko na lang ito. Ano ubos. Lagyan ko na lang yan mamaya. Forty na ba? Wala na. Forty na. Okay guys, bye bye guys. Thanks for watching.